Ano pala guys, hindi lahat pala na ginto ay kumikinang. Meron din palang kumikinang na kalbo. <laughs> Kasama si Kuya Kalbo. <laughs> Ay, ali.
Ayan, bulang kristal yun.
<laughs>
Kumikinang-kinang. Magsabing bulang kristal, ulo yun.
Kumikinang. Aliwaliwanag ng araw, may ulan yan. Sobrang init. Akala mo summer. Mm. <laughs> Bili pala tayo mamaya, Kuya, asin.
Saan?
Pagkatapos natin sa P M C. Ang ganda ng araw, oh. Maliwanag na maliwanag.
Grabe mata ko, malabo.
Malabo ang mata mo.
Marami siyang katrata, katrata, ano, ano.
Pat may pinapatak dyan, Kuya.
Di ba, ma, di ba, wala ba sa L P yun?
Wala. Meron ako doon sa rep. Patakan mamaya. Ayun. Paano tayo din magkano? Ga.
Hmm. May guhit, may, may gano'n, no? Lalim.
Ala, parang lasa, mani.
Hmm, di ba nara yan?
Hindi.
Hmm, ano, Kuyaki.
Ang ganda dito, maraming puno. No?
Pero dito pa ka doon?
<laughs> Nakalpas ko yun. <laughs> Atras pa siya.
Parang mahina talaga. Isang ganito lang eh. Binitawan niya si Jaime, eh. Sayang din yun. six hundred din yun.
Hmm. Ayaw niya pabalik-balik.
At pumunta ng Sir Ken dyan?
Hindi. Yan, oh. Sir, ano yan? Yung kinakain na parang mahaba. Pula.
Kabis. Kabis, di Guzman na tayo. Buti hindi siya naligaw doon sa Kadigusman.
Because man. Eh.
Kaya Mar.
<laughs> River, ganun din. Eh, nako. Kung hindi mo talagang
Ba't lagi ba lagi mo ba siya social?
hmm, bawat andar. Saan yan? Kung saan na to? Hmm. Tapos pag yung ano doon.
Pag Quezon City.
Oh.
Wala akong load eh, wala akong ano.
Ba't wala ka na kuyang ads?
Hmm?
Sa Reels? Ba't nawala?
Ewan ko.
Nag-update kasi si Mita eh.
Ay, ang dami ng bilos binibigay ni Mita ngayon.
Hmm. Maraming bawal. Lalo ngayong October. Daming basura.
Puta na una pa sa atin doon. Dapat tayo na una eh.
Meron pa yan doon. Patong-patong.
Hmm, sa namin ng Lazada oh.
Yung kuya yung ano tawag dito, yung kaklasmate ko na sa Amerika, nagbablog na rin.
Hmm.
Nag, ah, ano ng basura sa Canada. Ang daming nakukuha.
Yun ang ganda eh. Gusto nga pumunta Canada eh. Kahit na masura ka lang, pera na eh.
Hmm.
Ba't hindi sinama sa ako?
Baka ano yun, buhangin.
Hindi.
Basura din.
Hmm. Marte pag mga kahoy-kahoy na hindi na kinukuha.
Hmm, karton-karton.
Hmm, mga carton, masipag na dyan.
Ano, may sahod din sila dyan.
Oo.
Dami.
Yung kariga, nakadeliver kayo.
Kay, mm, dami yun.
Hindi ka.
Dami namin deliver doon, nakaraan. Anim yata yun.
Isang buwan naman yun.
Nako, iiwanan kayo dyan. <laughs> Naiwanan. <laughs> Hmm.
Yung pwede dikitin yun, baka mamaya biglang umatras yun.
Hmm.
Mahirap yan.
Lalo na pataas dyan, no?
Hmm.
Ginaba na pala kuya yung bahay na buo kabuuan dun sa inyo, no?
Hmm.
Yun na lang natira sa may sa inyo.
O yan lang. Pag matapos yan, lilipat kami. Ay nang ay pamag niya alis, alis kami.
Ayaw kayo paalis rin. Mabait. Mga ganyan kuya. Eh, ano na siya niyan, kuya? Parang hirap na hirap siya.
Hirap na. <laughs> Kaya. Hindi kasi, bakit kasi nakikita unahan eh.
Hmm. Parang di na nakikita yung dito.
Hirapan. Hmm. Ah, mga yan, mga baguhan din sansyado yung ano, sasakyan eh.
Na. Eh talaga matagal na yun ang puno na yun dyan, ano? Tingnan mo naman, oh.
Hindi, hindi na maputol-putol-putol yan.
Bawal yan. Kailangan pa ng permission ng ano, no?
Hindi na ano.
D N R. Panahon pa pala ng mga Hapon.
Hmm.
Ito ang palengke dito. Hindi man.
Ano yan? Lolo, lolo, ang mata ko eh.
Baka na ano yan kuya, napasma.
Hindi kasi nung
Nag-building ka.
nakarang ano, may natulog sa gabi. Tapos, parang may tumawid sa akin. Pag yung asawa ko, na, na, na pangalan ko,
Tumawid sa'yo?
yung nagbanga ng pusa, tapos pag na yung pangatan ko, sinam, inano ko, ina, tapos parang may tumama sa mata ko.
Naghakinakbagan ka?
Isang araw kaya kung hindi naka, ano, nakadilat. Kala ko mabulag na ako eh. Ngayon, no, dami nang ako. Tang,
Na si... Baka na anuhan ka ng ano? Pusa talaga.
hmm, pusa nga eh.
Hindi ko alam, papusok, pusok, pusok. Pumasok sa bahay eh.
Di ba wala ka ng pusa doon?
Natulog. May mga pusa ang mga ligaw.
Pumapasok sa inyo?
Hmm.
Pagtulog.
Hindi ko alam kung ano, sarado ko yung bintana, pumasok pa rin. Hindi ko alam, aswang ba kung...
<laughs> Pinasok si kuya ng aswang. <laughs> Tamaan na ang mata. Traffic na dito. Pasok ka na mga estudyante. Grade one. Hmm? Siksikan.
Ano siya? Maganda mag-delivery nga, hindi ko na ma-pick na pick up.
Parang ganito, no?
Hmm.
Saka malamig pa. Span.
Baka may assignment yung bukas.
Signage.
O baka may lakad si madam.
Hindi, nababalik siya yan sa Japan. Makilimlim na naman. Dumidilim. Tingnan mo yung nabili na ng bahay. Ano nung gawin ng ninalagay na ng bahay, no?
Yung napatakan yung mata mo, uminawan,
Nali, oh, nawala yung ano ko.
mga sagabal.
Ay, nakalimutan kanina. Hindi nalagyan.
May, pag
Andun lang sa rip. Ilalagay ko sa rip dahil dapat malamig.
eh, mga mapasma ko nan.
Hindi.
Dapat bago, bago mo lagay yung pag bago, bago mong tulog.
Hindi man. Naglagay nga ako kanina eh.
Hmm?
Pagising ko. Kasi yung gilid ng mata ko parang ganito. Sakit. Sabi, kulang tulog daw yan. Wala nabili dito kuya ng ano, for sale kasi kanto-kanto.
Wala bibili. Naku, puno.
Ito nahirapan si Jack. Taas. Yan o, yung mapababa na yan dyan o. Baba muna ako. Yan o. Central. Tubig, te!
Ah, sandali ah.
Ang ganda ng ano, oh. Central. Taas din ito. Ang ganda ng bahay. Init, grabe. Makulimlim na mainit.
Deliver ko eh.
<laughs>
Bakit?
Sabi ko, bakit kuya?
Binata pa yan, te. Oh, binata pa yan.
Eh, siya binata pa. Ako hindi na.
<laughs> Hindi, may asawa na yan. Ang asawa niyan, te, taga Bicol din.
Saan? Sa Oas? Ay, Naga ka, di ba? O ikaw ay Naga?
Masbate.
Ah, Masbate. Unahan pa yun. Doon pa yun sa ano, tatawid ka pa ng dagat, no?
Ayun pa.
Oo.
Alam ko, Albay tapos ay Legazpi tapos Masbate.
Oh. Pero Bicol pa yun, Masbate.
Tama ba? Ano?
Ngayon sa Sorsogon, Matnog.
Lagpas na yata ng ano eh, parang dulo na yung Masbate ng Bicol.
Ah, pero Bicol pa yan, oh.
Bicol,
Matnog kami. O kami sa Bulan.
Bulan Sorsogon.
O, Bulan.
Layo.
Laki rin ang Kabikulan eh, pero alam mo yan, iba-ibang lingwahe namin.
<laughs> Sige, te, thank you.
Oo, iba-iba talaga. Mapunta ka lang sa isa sa ibang bayan, iba na yung lingwahe mo.
Lalo na yung Iriga, di ko na maintindihan.
Oo, hindi ko rin alam yun.
<laughs> Thank you.
Ang alam ko lang, Albay tsaka CamSur.
Oh. <laughs> Bye.
Bye!
<laughs> Nandiyan ko yung paano dyan, no? Si, ano, di ba, di pantay yung ano niya. Kahit daw sila dito, nagaganon din siya.
Sino? Sino?
Yung may-ari na, yung gaya kay Jack na nang anyari dyan.
Hmm.
Kahit daw sila nagaganon din daw pala.
Bakit?
Hindi niya natsachanta yung ano, gulong. Kailangan ma, eh, ano yun doon sa may ano, ma, pantay. Ayaw batang kalaro ko yan dito.
<laughs>
Ang ganda ng bahay dito. No? Sarap mag ano dyan, ah. Parang haunted house. Ay, may tao man.
Ang tao dyan, I mean, uh, mama, alaga.
Tanda na. For sale din dito. Taas-taas man kasi. Ang hirap na. Tingnan mo ano dito, kalamansi, lalaki oh. Laglagan sila eh.
<laughs> Kaya pa, kaya pa, nangyak-yak Jack sabi sa akin.
Eh.
Ako, kuya, ang hirap pa doon. Dapat tanggalin natin doon yung mga customer yung gano'n. Huwag natin deliveran yan. Bakit? Ang trek.
Para na Ferris wheel.
Ang magkita po ng langit. Oo, oh, huwag naman langit. Layo langit eh. Bundok lang yun. Kahit pira-piraso na yan, pira din yan. Pag may pum yan, ha?
Mm.
Malaking bagay din. Meron akong maglakad ka sa kalsada, makakita ka ng sandaan.
Yun, swerte yun.
Hmm. Hindi naman pwede yung pera na lalapit sa'yo. Kaya ikaw ang hanap ng paraan. Lalapit ang pera sa'yo. Ganyan, customer, tanggihan mo. Hmm.
Kaya kung yung mga mo, papagalitan ka pa pag nangatwiran ka.
Mm-mm.
Wala. O sige, ikaw nang boss. Ako na lang mag-deliver. Kung ayaw mo. Isang tanong, isang sagot. Kaya mo, hindi.
Uh-huh.
Oh.
Yun lang.
Pag sinabi hindi, eh, dispatcha ka na.
Eh, ang sa iba kinakain bunga nito.
Hmm?
Ayan, namumunga na oh.
Sayang.
Cactus.
Hmm.
Siya.
Yung sa gulong.
Mm-mm. Kaya ka mag... Kuha-kuha na ng pusa. Mamaho doon sa ano.
Hindi na ako nag-alaga ng pusa. Hindi na. Sa ako, hindi ko nag-alaga eh. Panay mura eh.
<laughs> Walay mura sa pusa. Alam mo.
Makita ko lang si Sir Cruz dyan, kakamayan ko talaga.
Mm-hmm, no? Dito daw yun eh.
Hindi ko lang matsimpuan eh.
Ganda sa personal, nakita ko na yan. Ito yung nakita kong bahay kay ano, David Ka... Ah, ah Karen Davila, yan oh.
Ayan.
Mm, nakita ko ito, magandang bahay oh.
Eh, ganyan lang ito si Kanan Abil eh.
Hindi, ano yata yun, yung sikat na vlogger na taga Channel seven.
Ito.
Ganda rin ng bahay na yun.
Ba't tayo mag mag-register din sa ano, sa...
Diyan kami nag-circuit din sa ni Jack. <laughs>
Hmm, gag. Ba't tayo mag ano yun, sa mag-register sa ano, sa join job sa Facebook. Malaki din kita dun eh.
Jun Job?
Hmm.
Sino nag-ano yun? Anak mo?
Hindi eh, sa Facebook na ano sa akin, mga pag Facebook ko.
Anong gagawin?
TikTok. Apply ka sa ano, sa join job, tapos yun, mag-live ka na, mag-live araw-araw.
Parang narinig ko na yan, yung laki ng kinikita.
Hmm, tapos kikita ka ng isang buwan thirty-five thousand.
Sus, Maria Joseph, saan ko kukunin yan, no?
Oo. Basta araw-araw, araw-araw mag-live. two, three, uh,
Sabi mo, kuya, yun, yun, di ba yun, yun, no? Tingnan mo, kuya. Di ba yan, no? Mm.
hmm.
Mm. Alaman na yan, di ba? Kuha tayong talbos.
Para. Ano mo, eh, paalam ka.
Oh, galitan tayo. No. Ay, nilakihan yung ano.
Hmm. Sa mis misbungan. Ilan sa akong asin mo yun?
Ayun eh. Magkano ba ang isang ano yan? one hundred seventy-five ang isa. Siguro mga kinsing sako.
Ah, mga kinse supot.
Oo.
Sa Bisaya, taga-printing. Si Kuya William, nawala na ilang, ilang linggo eh.
Araw.
Pagbalik, pamukha na si Bruce Willis.
<laughs> Para pag-process ng tubig. Nakakarga na yung asin. Mamaya. Umuulan pa kasi hindi ko makababa. Ay, may ulan pa. Umuulan pa. Ayan, umuulan pa. Pero hindi, hindi bawal mag... Ano, kasi ang iba bawal. Ano, bawal bawal. Kuya. <laughs>
Yan, guys.
Isiyotso. Wala. Isiyotso na kuya, di pa na.
Ito.
Kulang pa.
Ito pa lang. Kulang pang walo.
Wala pang walo. Halos araw-araw magbakwas yan si Joshua. Araw-araw magbakwas.
Ito araw-araw.
Ha?
Basta isang buwan, tatlong beses lang.
Di, kailangan talaga araw-araw.
Ha?
Araw-araw.
Hmm.
Marumi kasi ang ano, nawasa. Tingnan mo, ang dami oh. Oh.
Sabi na.
Hmm.
Ito yung ano yan. Parking yan, elevator.